Ito yung mga warrior mo, no?
Oo, yan, yung warrior.
Mga warrior.
Ayun yung ano.
Drop, drop it. Oh, nakagat. Nakagat si Hari. Nakagat si Hari. Oh. What's up mga idol? Andito tayo kay Kuya Edwin, bibisita tayo sa mga kalapate niya, sa loop niya. Shout out Kuya Edwin!
Shout out sa mga kay Parang Rex at saka kay ano, Aloy. Sa Boroy.
Shout out, shout out. Yan, mga tropa natin dyan sa...
Sa mga taga UP.
Shout out sa mga taga-UP natin tropa, mga kaibigan natin.
NHPC.
Shout out, shout out. Grabe.
Ayun yung isa ang nakaugnahan ko. Ito.
Salamat kay Kuya Edwin, pinaano tayo dito. Pinasilip tayo.
Ayun yung asawa nung nag-iisa doon sa baba.
Ang ganda oh. Ito si ano, Podpod ba to?
Oo, yan. Podpod yan.
Grabe. Isang inakay.
Ayun yung anak niya, isa lang. Sa baba, isa din yung anak.
Ito, tag 225 mo.
Hindi, hindi yan. Ano yan? Anak na yan eh, anak na yan. Tapos yung dati kong original na ano, na lahi ko, may sapa.
Ay, itong original na talagang kalapate mo, ibon mo.
Oo, yan, bumalik yan eh. Ayun yung, ano, yung binili ko.
Ito, ito. Wow, grabe. Ganda ng mata nito, Kuya Edwin, oh.
Ayun yung dalawang, ano, dalawang checkered.
Ay, yung dalawang checkered. Asan na isa?
Oh, yan, doon yung isa, doon sa isa.
Ito yung tag 225.
Oo, yan.
Itong babae.
Oo. Eh, may itlog eh. Yung kabila nito, oo.
May itlog tapos may nakay.
Ayun yung ano, may, hindi kumakain nga yung inakay niya eh.
Ito yung namatay yung ano, asawa.
Hindi, hindi. Ito yung asawa niya.
Saan asawa niya? Ay, nakawala.
Eh, ito. Pinakawala na, kumawala eh. Ayun yung namatay yung asawa. Kaya may sisiw, dalawa. Yan, may, oo.
Ay, yung kulay orange.
Yan.
Ah, malaki na rin pala yung nakay niya, Kuya Edwin eh. Red bar.
Oo nga eh. Red bar at saka ano.
Blue bar.
Oo. Eh, ano eh, di ko na naharap eh. Ito naman yung itim. May isa na naman ang binigay.
Ah, yung anak.
Isa lang.
Ah, si Uba, nung anak niya.
Oo.
Ito, saan lahi ba to?
Gwen yan, Gwen.
Ate, Gwen, Gwen.
Oo.
Ganda, may paningit na puti, oh.
Ano ang...
Ganda ng mga kalapate ni Kuya Edwin.
Ito yung ano, yung...
Dito ba tayo? Ito yung mga warrior mo, no?
Oo, yan, yung warrior.
Mga warrior.
Ayun yung ano. Nasaan na ba yun? Nasaan na ba yung ano? Yung warrior ko na bago? Ito, oh, ito.
Ayan, oh. Ayun yung bago. Yung sinasabi ko sa'yo.
Sinalo mo na. Sinalo mo na.
Wala namang dadaan. Huwag mo lang padadaanin. Umarang ka sa pintuan, pre.
Ano, ang ganda ng blue bar mo, Kuya Edwin ah.
Umarang ka sa pintuan para hindi sila lumipad.
Ang ganda ng blue bar mo. Oh. Ang ganda ng blue bar na to.
Oo. Dito na yung pinisa. Ayan yung sinasabi ko sa'yo.
Grabe naman.
Ayan, oh. Ayan yung ulo. Tingnan mo, puti.
Ito, yung ano na yan, Alpine na yan.
Yan din. Ayan pa, oh. Ayan pa, oh. Magkakasunod yan.
Yung dati yung mga nag-aalapati kami, tawag namin dito Alpine eh.
Oo, yan. Ito.
Babae yan ah.
Hindi, parang, hindi, yun nga yung pinapares ko sana kay ano.
Babae yan, Kuya Edwin. Solid na babae yan. Tingin na tingin, tingin ko pa lang ha.
Ito yung ano, ayan, oh, yung ex-machina.
Ganda nito. Oh. Ito ba si ano, Agila?
Ah, oo, yan si Aguila.
Babae, latang alata na.
Si Winsel. Ayan yung ano, asawa niya yan. Winsel. Pasingsing lang sa taga-UP.
So, si ano, ito yung dalawa yan, di ba?
Oo.
Asan na isa yan?
Yun nga, yung nawawala. Ay, ito yung kapatid. O, ayan yung kapatid. Ayan, o. At saka ito.
Hindi, dalawa tong ano mo, di ba?
Oo, dalawa. Pero yan, nawala nga yun. Yun nga yung nawala. Tsaka ito. Ayan, o, ayan. Yung kapatid yan. Ito yung bago.
Ganda ng blue bar na to. Ang haba ng leeg na mahaba yung ano.
Ito. Ito.
Ganda ng kulay, may kalawang sa liga.
Oo.
Grabe, solid mga kalapati rito, mga idol.
Ayun yung brown. Asawa nung namatay.
Alpine, no? Wala pang may-ari yan, Alpine na yan.
Wala pa.
Para may bibili niya, ha?
<laughs> Kursunada ba?
Kaso panahipo na naman yan. <laughs> Nahipo yan.
Gago! Kaya magagandang breed din yung mga ano.
So, grabe to kay Edwin, solid tong dalawang blue bar mo. Ayan, no?
Oo, oo.
Grabe, parang mga agila yung mukha.
Bola lang yan.
Ayan, oh, parang mga agila, oh.
Isa lang ang hindi, ano dyan. Isa lang ang hindi palaban dyan, yun lang. Oh. Yun lang talaga itlog sila.
Lalaki to, no?
Isa lang yung itlog niyan eh, binigay ko sa taga-UP. Kasama yan. Kasama yan sa ano, babasket ko.
Ito si ano. Ito.
Sa ano, North.
Ito,
Yan, si Uban, hindi.
tigas ang ulo.
Isang ulo.
<laughs>
Ayan si Pilay, oh. Ayan, oh, ayan, oh, ayan.
Ay, ito ba si Pilay?
Ayan, oh, ayan, oh. Yung feather na yan, yan.
Ay, hindi rin pangkaraniwan kay Kuya Edwin. Mukhang matalino rin.
<laughs>
Hindi totoo yan.
Hindi mo na kasi alam dahil, pero yung mata niya pula, oh.
Oo, tingnan mo, oo. Yan, yan si Pilay. Singkaw na.
Grabe, ganda ng blue bar na to, Kuya Edwin, oh.
Oh.
Nakaka-addict yan, ah.
<laughs> Solong anak din yan, eh. Galing nga kay yung 2.5 ayan, yung nakaupo.
Grabe. 2.5 din to.
Ito yung ano, itong ano, lahi ito ng akin, ng sapa ko yan. Dating akin pa yan.
Ah, original na yan, mga original na ano to.
Original ko. Oo, galing kay sapa pa rin yan.
Grabe.
Ah, bali ang lolo nito, ang lolo niya ni ano, Aparri pa rin. Finisher ng Aparri.
Finisher.
Oo, finisher ng Aparri.
Ano nga pala club mo, Kuya Edwin?
NHPC.
NHPC.
Ayan, ganyan.
Ganda nun, no?
Ayun yung sa taas, yun yung kasama. Ano yun? Ibang klase ang ano nun, yung meron pang,
Ayun, anong ano, malinaw na checkered.
oo, yung iba na, no?
Ayun, rare na yun, Kuya Edwin. O, yung mata, yung ulo niya, parang green cell.
Tapos ito yung, andun yung Gwen. Doon yung Gwen.
Yun, paronda na mga idol.
Ay, ikot ka.
Grabe, ang bibilis. Ang bibilis. Grabe, Kuya Edwin, ang bibilis. Ang tataas na. Taas na, Kuya Edwin. Bilis ng kalapati mo. Yun, maraming salamat, Kuya Edwin.
Yung iba, oo, Pete.
Nabisita mo ako rito, ha.
Okay.
Sunod uli. Maraming salamat.
Oo, okay, okay.
Shoutout sa inyo lahat, mga idol.